Good morning sa inyo guys, dahil kakasahod lang ng kalbo dito sa barko kaya lalabas na naman tayo para bumili ng chocolate for today's video. Sakto, mataas pa naman ngayon yung palitan kaya ipon lang ng ipon kasi marami na tayong bibigyan. Let's go! Habang palabas pa lang ako ng barko guys, nakita ko kagad si Johnny, meron daw siyang binili sa kanyang first salary. Akala ko may food trip na, yun pala gusto niya lang mag-unboxing sa Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Dahil mabait naman yung kalbo, pagbigyan na natin guys, malay nyo, walang laman yung in-order niya. Alright! Sabi ko sa kanya, konting bilis naman, chichibog pa ako sa labas, ano ba yung mga pinagbibibili mo? Ayan guys, ayan na. Uy!
Uy! Uy!
Grabe! Ano yan, Dexter?
Yes, sir!
Yes, sir!
May-ari ng Shark helmet.
May hari na niya. Guys, yan yung helmet ni Boss Robbie guys. Pinag... Uy! three hundred! Shark!
Shark helmet. Bo, ang gaan pare.
Tingin!
Ay!
Uy! Grabe guys, oh. Carbon fiber yung ulo, oh.
Carbon Lodi.
Uy! Grabe, ang mahal pala niyan guys. Nakakagwapo daw kasi pag sinuot. Alright! three hundred pounds niya pala nabili yan guys. Equivalent sa twenty-one thousand sa pera natin. Eh, napakaangas par. Ang gwapo. Kaso nga lang parang may side effect. Sheesh! Walis, walis, walis! So ayun na nga guys, dumiretso na kagad ako sa city. Inabutan pa nga ako ng ulan. Basta umulan, may naghahabulan. Omsim!
May nakita na naman ako naghahabulan guys. Ayan. Ayan na nga. Naghahabulan na naman.
Mapapasana all ka na lang, buti pa yung kalapate, hinahabol, ikaw kailan kaya? Sheesh! Namuti na yung mata mo kakahintay pero hindi ka pa rin niya tinitext. Oh she! Kuhang-kuha nito yung inis ko, ang haharot. Tara, kumain na lang tayo. Dahil bagong sahod yung kalbo, dito tayo sa unlimited kakain, sosyalen. Magre-refill lang pala ako ng energy dito guys. Alam nyo naman, kailangan ko ng maraming powers kasi marami rin tayong chocolate na bibit-bitin. Kaya Kalbong Seaman T V, ano pang hinihintay mo? Food trip malala! Atak! Unang plato, pang warm up, meron tayong iba't ibang klase ng hipon, fried rice, chili garlic at Peking duck. Pagkaubos ng unang plato, tayo ulit para kumuha sa pangalawa. Pangalawang plato, syempre yung namiss ko, I love tahong, sorry bacon. Samahan mo pa ng spare ribs, manok, pasok, round three. Eto na pala yung pinakahuli kong kinuha guys, binalikan ko lang yung masasarap kong natikman. Tapos kumuha lang ako ng konting saging, tara tayo na mag-shopping.
Kuha tayo ng basket. Ayan guys.
Dumiretso na kagad ako sa mga chocolate guys, Kalbong Seaman T V, hakot!
Babiking ko lang yan para sa inyo. Sheesh!
Tara guys, magbayad na tayo, baka hindi na naman yan magkasya sa bag. Omsim!
Okay, Kalbong Seaman T V, Bunot Fernando, it's time to pay. Halos mapuno na ulit yung bag ko pero ayos lang yan kahit mabigat basta para sa'yo ang laban na to. Syempre, dinouble check ko na rin yung mga expiration, sabi ng followers. Mahirap man tanggapin pero ganun talaga, nag-expired na rin yung pagmamahal niya sa akin. Oh, she!
Eh, puno-puno. Grabe, ang bigat guys oh. Eh, puno-puno na naman yung bag natin. Kailangan na natin umalis. Hiram lang tong bike natin. Eh! Oh, ayan yung padlock natin guys. Kinakalawang na sa galit. Grabe guys, ang bigat ng chocolate. <laughs> Oh, puno-puno oh. Hey! Ayan yung chocolate natin oh. Bigat, grabe. Titimbangin natin yan guys. Tignan natin ang kung ilang kilo yan. Kung ilang kilo ng chocolate yung laman kasama bag. Ang makahula, ang makahula, matik na nasa comment section, ha?